Hello everyone! Good Saturday! Uh, ngayon ay naghahanda naman tayo ng ating dadalhin na ulam na nakabalot na guys. Ang ating ngayon pala inihanda ay pocherong tambakol. Uh, yan atin ngayon ang pinagtripan na lulutuin guys. Kakaibang yan, may isda itong ating isda tambakol. Yan, piniprito muna natin. Yan guys, tapos yan ang ating hinahanda na pangsahog guys sa uh, repolyo. Yan ang ating repolyo, kara, patatas, carrots, uh, saging. Yan guys, nakaiwa-iwa na siya. Uh, repolyo natin mamaya na natin hiwain. Yan, nakahanda natin ng bawang, sibuyas. Sige, hinaluan natin ng konting luya para panglaban sa lansa ng isda guys. Yan, yan natin pritong isda. Yan, yung iba pa, piniprito pa natin. Uh, antayin na natin matapos ang prito at saka mag uh, gisa-gisa ng ating mga pangsahog. Yan guys. <clears throat> Yan, gisa-gisa na rin natin muna yung ating patatas at saka carrots and saging. Uh, sinasama lang natin, sinasama ko lang lahat sila para isang gisahan na lang. Uh, kasi ma trabaho paghiwalay-hiwalay na, uh, sabay-sabay lang naman sila magluto niyan, kaya inisa ko na lang para isang haluan na lang guys. Yan. Yun. <clears throat> Naglagay na tayo ng bawang sa kawali. Uh, gisa-gisahin natin hanggang mag-golden brown. Tapos lagay natin ng luya, sibuyas. Yan guys, uh, halu-haluin na lang natin hanggang lumabas yung kanyang aroma para mabango sa ating uh, lulutuing ulam. Yan guys. Sunod na rin natin yung ating uh, kamatis. Pag lumambot yung sibuyas guys. Yan. Haluin na natin para ma kuwan lahat. Yan ang ating kamatis guys. Yan. <clears throat> Halo-haloin na lang din hanggang lumambot para maging uh, lalabas lahat ng sauce ng kamatis guys. Yan. Pag nalambot na yung kamatis, atin mag-atayo na lang ng tubig para sa kanyang sauce na. Yan. Haluin na natin para kumalat yung uh, amoy ng ating mga condiments na nigisa-gisa. Yan, additional na lang tayo ng guys. Naglagay ako ng patis na isang kutsara lang para pangdagdag lasa. Yan.
Lagay tayo rin ng uh, paminta. Yan. Para pang dagdag bango. Yan guys. Bali, apat na paminta ang ating nilagay ngayon yan sa sabaw bukod sa isda na nilagyan rin natin kanina ng paminta bago iprito. Yan. Naglagay tayo ng tomato sauce para pampakulay sa kanyang sauce at saka pampa asim-asim. Yan. Ubusin na lang natin yung kalagay sa pack. Yan. <clears throat> Pigang-piga ang ating tomato sauce. Yan. <clears throat> Tapos naglagay rin tayo ng magic sarap para pampasarap. Yan. Pampasarap ang magic sarap. Yan guys, ang ating ginagawa. Kung na-enjoy kayo sa papanood ng aking ginagawa guys, uh, comment and share na lang po. Mm. Yan, no, para ma-update kayo sa sunod natin na mga gagawin na uh, yan natin ang pork and beans guys. Uh, nilagay na natin yung isda. Natungan natin agad ng pork and beans uh, para mabilisan na. Yan na guys. Ayan na guys, uh, halo-haloin na lang natin para magpantay din ang uh, kanyang uh, pangsahog. Ayan, nagpatong na rin tayo ng Baguio beans. Ayan guys. Yung ating Baguio beans.
Ikaw nagbaba ng flashlight ng maliit.
Halo-haloin lang, halo-halo-halo.
Ha?
Ayan. Ayan na siya guys. Alisin na tayo ng konting tubig kasi parang kulang ang tu yung tubig, yung sauce natin. Kaya dagdagan na natin ng konting tubig guys. Yan. Yan na, malapit na maluto ang ating pochero. Yan, malapit na.
Uh, takpan naman natin na uh, kumulo. Yan. Ayan guys, napatong na tayo ng ating repolyo o cabbage. Yan, yan ang ating panglas na sahog na guys. Uh, kung nandyan pa rin kayo sa video natin guys, uh, huwag kalimutan, comment and share uh, para malaman kung saan nakakarating ang aking uh, video. Uh, at saka ma-update na rin kayo sa sunod natin na mga uh, gagawing menu. Yan guys. Yan. Uh, para sa mga mahilig magluluto, uh, para may konting idea kayo sa mga pagluluto ng mga iba-ibang klaseng ulam. Yan guys. Yan. Uh, takpan muna natin para ma-absorb ng init yung ating repolyo. Yan. Yan na siya guys. So, malapit na. Yan. Yan. Malapit na malapit na guys. At saka makapagbalot na tayo pang dalhin sa trabaho.
Lang.
Yan. Tingnan natin ang sauce niya pang medyo matutuyuan na ng sauce ng ating putsiro. Uh, medyo lapot-lapot na sa sauce guys. Yan. Yan. Yan guys, ang ating putsirong tambakol. Yan guys. Takpan muna natin uli. Uh, para pang finish na yan guys. Yan. Yan na ang ating original na nakulay ng ating naluto na putsiro. Okay guys, thank you and good luck.